Siguro sa sobrang lupit mo sa mga babae.
Presko daw ako. Eh, hinimas ko lang naman yung hita niya.
My friend asked me how to make your girlfriend happy.
Huwag mo akong dinidilaan ha. Baka pag ikaw dinilaan ko.
Ang tunay na babae, yumuyugyug ang didi.
Wow! Sanay na sanay kang magkamay ah.
Oo, masarap kasing kumain pag magkamay.
Sana, kamayin mo rin ako.
Sana all.
Ba't ka sinipa? Siguro sa sobrang lupit mo sa mga babae.
Presko daw ako. Eh, hinimas ko lang naman yung hita niya.
Ang lupit mo daw pala sa babae dati ah.
Sino naman nagsabi sa'yo? May niligawan nga ako dati, sinipa nga ako sa mukha eh.
Ba't ka sinipa? Siguro sa sobrang lupit mo sa mga babae.
Presko daw ako. Eh, hinimas ko lang naman yung hita niya.
Kaya naman pala sinipa ka. Bawal naman talaga yan eh. Buti nga, hindi ka pinapulis.
Kung bawal yung ganon, bakit ikaw? Kusa mong pinapatong yung kamay ko sa hita mo. Tapos nagagalit ka pa pag hindi ko ginagalaw yung kamay ko.
Nasa mood lang ako noon. Alam mo, makuha mo muna dapat kiliti ng babae bago mo gawin yan.
Bakit sa isang nililigawan ko? Bago ko hinimas yung hita niya, nakuha ko muna yung kiliti niya. Bakit sinampal pa rin niya ako?
Ba't ka naman sinampal? Paano mo nahanap kiliti niya?
Sa kilikili.
Baby, my friend asked me how to make your girlfriend happy. Can you tell me how I make you happy? Stupid lie, you stupid lie. How can you say public?
Oh, ano nangyari sa'yo?
Kumukulot siyang kuhan eh, para akong masusuka.
Bakit? Baka kabag lang yan.
Parang hindi eh. Nag-L B M din ako.
Naku, baka na food poisoning ka. Nakakain ka ng marumi.
Ganun ba? Sobrang sakit talaga eh.
Pag may pagkain, dapat amuyin mo muna. Baka kasi panis na.
Siyempre, nagtitiwala ako na malinis. Pagka binigay mo, kinakain ko na kaagad diretso.
Ang takaw mo kasi, hindi ka marunong tumingin kung malinis o madumi ang kinakain mo.
Bakit? Hindi ka ba naghuhugas?
Kapag ako naging asawa mo, hindi kita papaulamin ng asin. Hanggat may asukal.
Sagutin ko nga po siya, sir. Porket maluwag lastag, may dahilan. Ay sa kanya po kaya, inborn?
Ano po yung inborn?
Inborn, yung kanya po, maliit. Wala pa nga three inches yan, sir, eh. Promise po, hindi po ako nagsisinungaling, hindi po ako nagbibintang, hindi po ako nag, uh, ano, sir.
Huwag mo akong dinidilaan ha. Baka pag ikaw dinilaan ko, sabihin mo.
Wow.
Shit, isa pa nga.
Meron kaya ito sa Shopee o kaya sa Lazada? Pangontra sa init. Order sana ako.
Ano bang orderin mo?
Ulan.
Oh, tabi-tabi mo walang pera dyan.
<laughs> Oh, no, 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 no.
Dadaan ang leader nyo.
Ang kagandahan pala ng isang babae, wala sa mukha.
Eh, saan pala?
Nasa baba.
Sabi nila, delikado daw ang mga bolero. Ah? Hindi totoo yan. What? Kasinungalingan. Dahil ang mga bolero, hanggang salita lang yan. Ang pangbubola, epektibo lang yan sa taong interesado. Kahit bolahin ka niyan araw-araw, kung hindi ka interesado, ay hindi uobra. Mas matakot kayo sa mga komedyante dahil dadaan sa buhay mo nang walang pasabi. Hindi ka lang maging gwapo, dadaanin ka sa kwento, pasasayahin ka. Kita mo sarili mo, tawa ka lang ng tawa. Mahal mo na.